So, ito na. Ito na yung ano, kainan na. Na nasa buffet na kami. Per ano, ano ito per uh, table itong tawag. Pangalawa kami kasi table two kami. Ang sarap ng ano, ang sarap ng ng weather dito. Katamtaman ng weather. Ayan. Ito, hanggang sa hanggang sa labas. Parang maliit lang na ano na na establishmento rito. Huwag na akong kukuha ng ano ng salad kasi araw-araw kumukuha ng salad. Sa kanin tayo. Konting kanin lang. Parang hindi maganda yung kanin ah. O, chapsoy. Talagang Pilipinong Pilipino.
All right.
O, chapsoy tayo.
You know who's next? Table number three.
Kuha tayo ng chapsoy.
If you guys are hungry, let's go. Get.
Parang hindi na masarap yung chapsoy nila.
You know where the lechon is. You know what way to get to the back. You know, you know where you're going. You guys are having a party time, aren't you? You know.
O, may pansit din.
Excuse me.
Kuha tayo ng pansit. Tingnan, tikman natin lahat. Ah, pansit bihon.
John John's table is always the party table. Walk.
Pansit bihon ito. May lemon.
So even though I've been dancing this
Kuha tayong lemon.
I'm just trying to practice on the mic for the speech uh, here. So.
Fried chicken. Chicken sa trabaho, chicken dito. Pero kuha pa rin tayo. Kuha pa rin tayo. <laughs> Sweet, sweet and sour fish. Parang hindi na masarap. Nakalagay sweet and sour fish. Kaya lang, wala kang makitang fish. <laughs> At saka ito last. Beef estofa, estofado. Beef estofado. Okay. Tapusin ko na kasi kukuha ka ng soup eh. Hindi ko na mahawakan. Okay, bye-bye.